Hello guys, it's me, Ate Kamille, and welcome back to my channel. So ngayong video naman natin, paano natin uh, mafi-fill upan yung P M R F natin from single to married. Okay? So, una, isi-search mo muna ito sa internet at mag-print out ka ng P M R F. If hindi ka makapag-print out, pwede ka naman uh, mag-fill up na lang sa uh, branch nila kung saan ka pupunta. Kasi meron doon. I-inform mo lang sila na mag-update ka ng status mo. At the same time, kung magbabayad ka, i-inform mo na lang din sila. So ngayon, uh, itong paper na ito guys, um, ipiprint out natin to and then fill upan natin. So ano nga ba ang kailangan natin kapag tayo ay mag-change status? So itong form na to, P M R F, and then fill upan na natin yung mga details. So ito na po yung paper na yon. Okay, ang una, pagka-print out mo ng P M R F, ikaw ay mag-fill out ng iyong P I N number o yung I D number. Kung ano yung nandun sa I D mo, yun po yung ilalagay nyo. And then, dun sa purpose natin, i-check natin yung updating and amendment. And then, sa personal details, ilalagay nyo po yung last name nyo nung kayo po ay dalaga pa, first name nyo. At yung middle name nyo po before, nung kayo po ay dalaga pa. And then, yun ang pina-fill up kasi sa akin nung guard or yung nag-assist sa akin. Sabi niya, fill upan ko muna daw yung last name ko before na dalaga pa ako. So, after nun, yung mother's maiden name. So, fill upan mo yung name ng mother mo nung siya ay dalaga pa. So, kung ano po yung apelyido ng mother mo nung pagkadalaga, yun ang ilalagay natin. Sa spouse, dahil married ka na, ilalagay mo po ang pangalan ng iyong asawa. And then, date of birth, place of birth, tapos optional naman po yung mga I D number ng PhilSys, tsaka yung T I N I D. Kung meron naman po kayo, pwede nyo naman pong lagyan. Tapos, dun sa sex, ilalagay po natin if female kayo or male, civil status, um, ang nilagay po dito ay married. Married na po yung nilagay dyan. Tapos, citizenship, Filipino. Okay. Dun sa address and contact details, uh, nilagay ko po sa permanent home address kung saan po talaga ako nakatira at saka yung mailing address natin kung saan po i-mail if ever kung meron mang i-mail sa inyo. So, kung parehas lang naman, pwede nyo namang gayahin lamang yung nakalagay sa address natin sa permanent home. Tapos, declaration of dependents, kung meron ka nang i-update dito, kung sino po yung ilalagay nyo na as dependent. Pero sa akin kasi wala po akong dependent since hindi pa lumalabas si baby. Hindi ko rin pwede maging dependent yung husband ko since siya po ay O F W at meron din siyang I D sa Philhealth.
At working po siya. So, dito naman sa member type, nakalagay dito kung employed ka sa private or government, kung professional practitioner ka, or self-earning. Since ako ay isang O F W before, ang nilagay ko na lang po dito is self-earning individual, individual. So, nilalagay din po dito yung profession, kung ano ba yung, kung ano yung trabaho mo. Ako po kasi nilagay ko dito, uh, ay, profession, wala yatang pinalagay dito. Profession, exempt employed. Ah, hindi. Dun sa profession po, ang nilagay ko dito, kung ano po ba yung mga ginagawa ko. So, as of now, nilagay ko na lang po dyan is home baker ako. So, nilagyan ko po ng monthly income, estimated lang, for example, five thousand to ten thousand monthly. So, proof of income, hindi naman po kinailangan yan. So, hindi na kailangan. Dun sa profession, kailangan po lagyan nyo kung ano po yung uh, parang pinagkakabalahan nyo ngayon, kung bakit nagkaroon kayo ng self-earning individual, sabi nga niya, or individual. So, maglagay po kayo dyan kung ano po yung tingin nyong nararapat sa inyo. So, ganun, home baker ang nilagay ko. Tapos, dito naman po sa, aray ko. Dito naman po sa kabilang side, sa, tali, sa likod na, yung sa updating amendment, please check. I-check mo dyan kung ano po yung mga papalitan sa inyo or i-change na. Katulad po ng change, correction of name. Katulad ko po, ang akin ay um, nilagay ko po yung last name ko no ako ay dalaga. Tapos, kung ano na po yung apelyido ko ngayon, which is yung married na. Tapos, yung correction po ng civil status ko from single, nilagay ko po ay married. Tapos, kung meron po kayong i-update like your telephone number, mobile number, email ad, pwede nyo rin pong lagyan dyan. So, pwede kayong mag-update din dyan ng correction po ng date of birth nyo or kung nagkamali po sa paglagay po ng um, sex ninyo. So, after po ninyo, sa member signature over printed name, ang pinapirma po sa akin muna dito nung nag-a-assist, sabi niya, yung as dalaga na lang muna po ako. So, nagpirma po ako dyan, yung pirma ko pa nung dalaga ako. Kasi, ang nakapagpirma ako ng bago kong um, signature dun na sa mismong I D. Kung ano na po yung signature ko dun sa bago kong I D. So, as of now, yan muna po yung uh, pag-uusapan natin today. And hopefully, nakatulong siya sa inyo, lalo na sa mga first time at sa mga mag-change status. Huwag din niyo pong kalimutan magdala ng marriage certificate, At yung I D po ninyo dati, dalhin ninyo, lalo na kung nabigyan na po kayo dati. So, sa akin po ganun, itong P M R F na paper, tapos dala ko po yung I D ko before, tapos dala ko rin po yung marriage certificate ko since ang pinapabago ko po yung change status ko. So, kung may change naman po kayo sa name nyo, dalhin nyo rin po yung birth certificate nyo kung may mga correction po sa name. So, yun lang po yung may share ko ngayon. And magdala na rin kayo ng pambayad nyo kung magbabayad po kayo. Kasi pwede na doon magbayad. So, ayun lang po. Maraming pong salamat sa aking, sa panonood sa aking videos. Until next time, bye!